Gusto ko sabihin sa inyo, kung sabihin nyo involved si Senator Villanueva sa flood control, right here, right now, mag-resign ako sa pagkasenador. Kung sabihin mo na humingi siya sa inyo na flood control, dahil ilang taon ko nang naririnig yan na sinasabi niya na ayaw niya na flood control, galit na galit siya dahil ang Bulacan nababahaan ng flood control. Pero kung sabihin mo na naghumingi na flood control sa inyo, I am sure hindi yan nangyari.
No, Your Honor.
Ha?
Sabi ko nga po, hindi po. Ako po yung nagawa po ng...
Pero kung sinabi mo sana na sa bata niya na itong pera na ito para kay Joel Villanueva, Senator Joel Villanueva, tulong ko sa kanya, galing ito sa flood control, sigurado ako hindi tatanggapin yon, magwawala yon.
I agree, Your Honor. Kaya hindi ko po sinabi.
Hindi ako didepensahan yung kasamahan ko, ha. I just to be honest with you, alam ko yan, galit na galit siya sa flood control si Joel Villanueva.
I agree, Your Honor.
Ilang budget hearing niya dito, siyang pinakamaingay na nag-criticize sa DPWH dahil sa flood control. Pero kung sinabi sana ninyo na yung tulong mo na binigay mo galing sa flood control, baka sasakalin ka pa noon.
I agree, Your Honor. Thank you po.
Yun lang, Mr. Chair. Maraming salamat.